Ang araw po sa lahat ng subscriber ni Ride and Roll. Update ko lang po kayo sa mga available puppies namin dito sa aming kennel. Kennel. Meron tayo ngayon dito yung bagong batch natin ng Golden Retriever. Ito yung mga big bone. Puro lalaki ang available natin. Ayun, ang ganda na po. Ang kapal ng balahibo niya, no? Big head. Apat na lalaki po. Ayan. Two months old, may mga vaccine to, tsaka deworm. Bali, dalawa na yung vaccine niya. Ito po. Ito ko rin yung dalawa. Ayan. Maganda ng mga katawan na ito. Ayan. Ito ang asking namin dito, ano na lang, fourteen thousand na lang po. Yan, sa ating mga Golden Retriever. Sa mga solid big bone yan. Apat na lalaki ang available. Tapos meron tayo dito isa natin, nag-isa na lang itong pug. Ayan. Lalaki din. Pug natin, eh, no? Going four months na to, napakaliit tayo, no? Pangong-pango. Ayan. May vaccine na ito, asking namin dito, ten thousand na lang to. Ah, nag-iisa na lang. Meron din tayo dito, ano ah, Husky Woolly, back to back. Ito, four months na to. Yung woolly natin. P C C I on hand ha, may papers to. Babae po to. Yan, maganda to pang breed. Kapal ng balahibo. So, babae siya, blue eyes. Yan. At ang asking namin dito, fifteen thousand na lang po. With papers po siya. fifteen thousand na lang. Meron din tayo dito, ano, ito yung male natin na copper. Blue eyes. three months old, may vaccine na rito, tsaka deworm, lalaki po. Yan, non-papers. Ito ang asking namin dito, eleven thousand na lang ito. Ayan, pauna na lang, napakaganda dito. Laki na ito. Ayan. Meron din tayo dito mga ano, two months old na husky woolly, back to back din. Ayan. Male and female, itong black yung male natin, blue eye. Ito naman yung female natin, almond eye. Ito ang asking namin dito, eleven thousand na lang dito, yung back to back woolly natin. Ayan. Male and female. Meron din tayo dito ano, ah, mga chow chow. Compact bear type chow. Yan. Itong lalaki natin to. Liver nose. Yan, compact bear type chow. Tapos meron tayo dalawang female.
Two months old, may vaccine na po ito. Ito, asking namin dito na lang to ha. eleven thousand na lang dito natin sa compact bear type chow. eleven thousand. Meron din tayo dito yung mga Shih Tzu natin. Ito yung bagong batch natin ng Shih Tzu. Meron tayong black. Yung black natin, sa ito ha, female. And then black oh. Ito na ba ito? Snub nose. Ito natin itong dalawa. Ito babae din. Yan. Ay, pagkalaban daw yung kulay niya. Yan. Hmm. Ilan? Meron din tayo dito. Ito yung mga natin. Yan. Ito isang male. Yan. Male siya. Tapos meron pa dito isang ano, mahogany. Ito, ang cute, ang liit lang. Oh. Ito lalaki din. Yan. Snub nose. Oh. Two months old, may mga vaccine tsaka deworm to. Asking namin dito, five five na lang po sa mga Shih Tzu natin. five five na lang. Sa ngayon po yung mga available puppies namin dito sa aming kennel. Uh, pwede nyo kami i-message sa aming F B page, R K Pet Shop. Meron din po kaming Viber sa zero nine one five, four eight five, three four three five. Kung di nyo naman po makita yung aming F B page, pwede nyo ako mag-direct sa aking ano, uh, F B account, R K Rico Morales. Yun lang po. Salamat po.
Ayun, good day sa mga subscriber dyan ni Ride and Roll guys. Eto, pakita natin. Pakita natin tong mga import nating mga natitirang pusa guys. Eto, meron tayo ditong munchkin na male. Ayan o. Eto male to guys. Two balls. Rug hugger. Pantay yung paa niya sa harap tsaka yung sa likod. Eto guys, out ko na lang to ng fifty-five. Sobrang laki ng ulo niyan guys. British Munchkin. Ayan o. Sobrang liit. Ayan. Natin. British na female. Eto, golden blue. Ganda nito, lalo sa personal. Chunky. Female yan guys. Oh, tignan nyo ang mukha. Chunky, chunky. Eto guys, ten months old. Bigay ko na lang to ng twenty-seven K. Female. Ayan oh, golden blue. Mas maganda sa personal to. And then meron naman tayo ditong male na sobrang taba. Eto, British din. Ayan. Sobrang taba nito as in. Bigay ko na lang to ng ano guys, ng twenty-two. twenty-two K na lang to guys. So, unahan na lang kayo. Male yan. Isang taon. And then meron naman tayo ditong long hair na British. Eto guys, oh. Long hair yan.
Ayan. Medyo may buhol nga lang yung balahibo niya. Ayan. Bigay ko na lang din yan ng twenty-two K guys. Ayan. twenty-two K. Yung ibang part ng sa may leeg niya walang balahibo kasi may mga buhol. Inalis ko. Ayan o. twenty-two K na lang yan. Female. And then guys, eto naman is cream. Female din. Ayan, sobrang taba. As in guys. Super chunky din ang mukha. Ibibigay ko na lang to ng twenty-seven. Ayan. Female yan. And then may female din tayo dito na silver. Eto, bibigay ko na lang din to ng twenty-two guys. Ayan, may buhol nga lang to guys. Buhol-buhol yung balahibo niya eh. Kasi sobrang kapal. twenty-two K na lang. Guys, female. twenty-two K. And then may munchkin tayo dito na male. Ayan. Male yan. Ayan o. Munchkin male. Bigay ko na lang ng seventeen K. And then meron tayo ditong kitten. So, isa na lang to. Isa na lang tong orange and white natin na kitten guys. Ayan o. seventeen K each na lang yan guys sa mga munchkin natin. seventeen K each. And then meron naman tayo dito. Ayan. Ito male. Sobrang laki. twenty-two K na lang din yan guys. Bigay ko na lang ng twenty-two K. Ayan. Sobrang taba niyan. And then may female naman tayo dito. Ayan. Puro mga maghihit na ng mga to. twenty-two K each na lang yan. And then may male naman tayo dito. Ayan. Eto, bigay ko na lang to ng ano ng seventeen K. Bigay ko na lang ng seventeen K to guys. Male. And then may male naman din tayo dito. Eto, buhol din balahibo nito eh. Hindi ko pa nalilinis yung mata. Kaya madumi. Pero ang kapal ng balahibo nito. twenty-two K ko na lang din ibibigay ito guys. May mga buhol nga lang yung mga balahibo nila. And then guys, meron tayo ditong Sphinx. Male. Iisa lang to eh. Ayan. Liguan lang to guys. May mga libag-libag lang siya. Pero malinis yan. Sobrang lakas kumain. Ayan. Bigay ko na lang ng twenty-seven K yan guys. Ayan na. Male. Active na active.
And happy Friday po! Flex po natin Flex po natin ang mga available nating kitten. Yan. Four, meron tayong available na male. four months, blue eyes to. Yan. Male po siya, pure white. Ah, uh, price natin sa kanya is six five. Yan. Yan, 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 yan. Male, first white. Yan. Next po agad tayo ha, para mabilis lang. Yung kapatid niya po na yellow naman ang mata. Yan. Ganda po nito. Female naman tong next natin. four months, six five lang din yan. Yan, six five. Next agad tayo. Black naman po. Itong male po ito. Kapatid din po nila. Yan. Yellow naman din po yung mata. Black, male. Ah, six five din. Negotiable po tayo ha. Yan. Yan, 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 yan. Yan, mabilisan lang po tayo ha. Kita-kita niyo naman yung mga itsura nila. Ang gaganda nila. So, ayan. So, ayan yung mga tatlong magkakapatid. Yan. Yan. So, next. Next po natin, magkapatid again, male at female. Yung isa is, itong nasa uh, kaliwa is male. Itong nasa kanan is female. So, ayan, three months old po sila. So, ang price natin sa kanila is five K each. Negotiable. Yan. five K each po yan. Yan. Itaas mo nga konti para naman ang ilaw. Yan. Yan. five K each po. Yan. May muta pala pa. Hindi mo ano. <laughs> Yan. Sige pa. Yan. Hindi din sila na pala yung muta ah. Yan. So, yan. five K each, male at female po yan ah. So, meron tayo isang big bone na Persian. Yan po. Female to. Yan. Hi! Ah, uh, going six months lang po to. Big bone po siya, babae. Yan. Harap mo siya ulit. Dito kayo konti. Dito. Dito. Dito mo siya yan. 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 Female po siya. Ang price ko sa kanya is seven K. Yan. Napakaganda po na ito. Yan. Shhh. Hindi. Ah, ayan po. Ayan. Yan. <laughs> Hindi. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Okay. Yan po is female. Going six months na po siya. So, may kapatid siya. Nasold na po siya ni Madam. Ng Tuguegarao natin. Yan. So, ayan po. Available pa din po yung mail natin, ha? Ayan na. Yung pang-stud natin, bibigay ko lang to ng ano, six K na lang to. Sige. Mail natin yan. Napaka-pogi. Ayaw nyo sa kanya. Ayan, nagpapalamig siya. Yung ano niya, oh, may tela. Nabasa. Para hindi mainit.
So, ayan. So, ayan po. Yan lang po yung mga available natin ngayon. So, ito ha. Available pa din yung female, yung male natin na yan. Nabigay ko lang sa kanya six K na lang. Pang-stud na po to. Ah, one year old na po, sakto. Complete na rin po siya. So, ayan. So, thank you so much. Yan po ang cats natin. Yan. Parehas female yan. Yung isa dyan sold na. Ito po yung isa, oh. Uwi ng Tuguegarao. Thank you.
Morning po, Ate Ann. Ride and Roll Beden. Pasul. Pasul. Makisuyo. Salamat. May meron po tayong Persian. Ayan, meron po tayong Persian. Persian. Atabod mo na. Ayan. Ana, ayun, ayun. Oh. Ayan, meron po tayong Persian female. Ayan, meron po tayong Persian female. sixteen months, sixteen months. Ayan po. Ano lang po dito, six five. six five. Ayan po siya.
twenty-two.
Eh, ito po yung mga anak niya. Ito po yung mga anak niya. six five yun lang. Ito po, dalawang ano po. Eh, dalawang female po. Dalawang female. Dalawang female. four five, four five. Dalawang female, four five. Anak niya po to. Anak niya po.
Nagsara na tatlong araw. Salang ako sa nuwebe.
Ito. Eh, ito po yung dalawang male.
Kala ko
Ayan po yung dalawang male. Ayan po yung dalawang male. four five din po, four five.
Kung na pa ako sinta, di.
Ito po, Persian. Pang-stud. Ayan po, pang-stud na Persian.
Okay,
ten months, ten months po. ten months. ten months po. six five po. Persian. Meron po tayong ano, Scottish long hair. Ito po yan, Scottish long hair. Ayan, Scottish long hair. Ayan, lalaki po, lalaki. Ano lang po dito, nine K, nine K.
Ito po, Scottish long hair. Scottish long hair, female. Female. Gray blue. Pares pong gray blue. Ano lang po to, nine K. Meron po tayong Siberian. Siberian. Ano po, lalaki. Lalaki, seven months. Lalaki, seven months. Ayan po siya. Lalaki, seven months. Ayan po siya, lalaki, seven months. Ano lang po dito? fifteen. fifteen K. Ayan po siya. Ayan po siya. Ayan. Salamat po.
Sa mga nag-interesado po sa mga kitten na budget meal. Ah, uh, meal. Ah, ito po ay dal uh, dalawang male, tapos may kapatid pa sila dalawa. Uh, ang lahi po nila is British Longhair na golden, tapos si nanay, nanay nila, yung tatay naman nila pure Persian. Ah, legit po ito, may picture tayo ng parents, pakita rin natin ito sa video. Ah, bali binibigay ko lang to ng rush, ah, binibigay ko to ng five five each, negotiable pa. Yan, may dalawa pa tayo ditong available na male, tapos may dalawa pa tayong male din. Yan. Ito yung tabby gray. Then, ito naman tuxedo black. Pakita natin yung kapatid. Yan, ito po yung dalawang kapatid nila. Uh, isang tuxedo na black tabby, saka tuxedo black din. Yan, ito binibigay ko lang to ng five K negotiable. Legit po na British Longhair ex Persian. Kung tatanungin niyo po kung bakit mura, uh, kasi po, uh, sakto lang po yung quality nila. Uh, parang nahawig lang din sa Persian, kaya, ayun. Yan ang bigay natin is five K lang. Yan mga idol. Yan. Papakita natin sa screen yung parents. Uh, flex ko po, po.
Go.
Yan, meron pa tayo dito ang isang nag-iisang pure Persian, silver shaded. Yan mga idol, or silver tabby kung tawagin. Male big bone pure Persian. Binibigay lang po natin to ng five five negotiable. Yan, sa mga interesado po, paunahan na lang po.
Ayan, bali sa mga interesado po, ulitin ko lang. Ah, five five po isa dito. Isang tuxedo na tabby gray, isang tuxedo black. Ayan, ah, ang lahi po nila, ulitin ko, is pure British Longhair yung nanay, pure Persian yung tatay. Then, kaya naman sila mura, rush lang po sila at ah, bali yung nakabili nung nanay nila, nirarush lang po sila, bali sa atin din nabili yung British Longhair na yan. Pinakross nila sa Persian. May picture tayo, may katibayan tayo na legit. At saka hindi na tayo para manloko sa medyo mababang halaga syempre. Makabenta lang tayo, okay na. Di ba hindi tayo malaking kita. Yan, shoutout po pala kay Ride and Roll. Ah. Maraming salamat po ulit. Ah, bali, sa mga gusto mga kami makontak, ah, nandiyan yung Facebook namin, Irvin Cats at Irvin Aparicio Felix. Follow na po kayo sa dalawang yan para updated kayo araw-araw sa aming mga available. Araw-araw po kami nag- nagpo-post sa aming F B page maya at maya po tuwing may papasok na bagong cats. Ah, yun, ulitin ko lang po. May number po kami dyan, may messenger kami dyan. Tumawag lang po, mag-text at mag-chat. Ah, madali po kaming kausap. Yan, ah, Irvin, Irvin Aparicio Felix. Ah, shoutout po sa Team Irvin Cats and Friends. Ah, meron din po silang mga available kay Mark Angelo Manikat, kay Ivan Oper, Kel Felix, Jason Cristobal yan, Mar Dioso. P M din po kayo sa mga yan. Ah, lagi po yan nakatag sa atin. Maraming salamat po.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats at may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.